dalawang Pinoy ang natagpo ang patay sa loob ng isang cargo container doon sa Bangkok, Thailand. Ang 200-foot shipping container ay nagmula sa Pilipinas o dito sa ating bansa at dumating nga sa lahim Chabong Port sa lalawigan ng Chonburi noong Setyembre 28 bago ito dinala ng tren patungo sa isang bodega sa Ladkrabang sa Bangkok noong Oktubre 2. Kaugnay nga niyan, pasintabi ko sa mga tagapakinig dahil ayon nga sa mga otoridad, ang mga nabubulok na katawan ay pag-aari umano ng isang lalaki at isang babae habang ang mga otoridad rin ay nakatuklas ng isang itim na t-shirt sa malapit sa nasabing cargo na may nakasulat na Alpha Caparo Vincent Omnia Veritas na pinaghihinalaang isang pangalan ng fraternity. Ang lalagyan ay pagmamayari ng Evergreen Marine Corporation. Kinumpirma ng Philippine Ports Authority o PPA ang mga ulat at idinagdag na ang lalagyan o container ay nagmula sa isang daungan sa Maynila. Sa ngayon, ayon kay South Harbor Port Acting Manager Catherine Esto, makikipag-ugnayan ang Philippine Ports Authority sa Bureau of Customs para makakuha ng karagdagan pang mga impormasyon ukol sa naturang insidente. <silence>